Hi mga kaibigan, welcome back sa channel ko. Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang bagay na siguradong makaka-relate tayong lahat, lalo na kung may kasama ka sa bahay o may ka-live-in ka. Oo, tama ang hula mo, paglalaba ito. Pero hindi lang basta paglalaba, pag-uusapan natin kung paano magpatuyo ng mga nilabhang damit tuwing umaga ang partner ko. Ngayon, baka iniisip mo, ano naman ang interesting dyan? Pero promise, hindi lang ito basta pagsasampay ng damit, isa itong paraan para masilip ang teamwork, pagmamahal, at ang mga simpleng bagay sa araw-araw na nagbibigay saysay sa relasyon namin. Isipin mo to, maagang maaga, pumapasok pa lang ang liwanag ng araw sa kwarto namin at rinig ko na agad ang ugong ng washing machine. Yung partner ko laging mas maaga gumising kaysa sa akin. Aminado ako, hindi talaga ako morning person. Siya na agad ang naglalaba. Pero ang simple at ordinaryong gawaing bahay na ito, bigla na lang nagiging isang matamis na morning routine. Pag nakikita ko siyang kinukuha ang mga bagong labang damit at isa-isang isinasampay, parang nanonood ako ng isang artist na may sariling estilo. May sistema siya. Ang mga makukulay na damit sa isang side, ang mga puti naman sa kabila, parang may mini fashion show sa sampayan. Minsan napapatawa na lang ako sa combination. May bright na shirt, cozy na pajama, at yung paborito kong gym shorts. Pero higit pa sa praktikalidad, makikita mo kung paano niya sinisigurado na pantay ang lahat. Siguro para mas mabilis matuyo, tapos andyan na yung banayad na hila para pantayin ang tela. Tingin mo mababaw, pero promise, parang kinikilig ako sa simpleng kilos na iyon. Sa paraan ng pagsampay niya, nararamdaman ko kung gaano siya kamaalaga, detalyado, at nagpapakita ng pagmamahal sa mga maliliit na bagay. Siyempre, may mga nakakatawang moments din. Minsan may bigla na lang sumulpot na damit yung weird kong gym outfit na akala ko ay natago ko na. Yung reaksyon niya, priceless. Mapapailing na lang siya na parang seriously? Tapos magtatawanan kami, magbibiruan, at ayun, may bagong memory na naman kaming nadagdag. Habang siya ay abala sa sampayan, ako naman papunta na sa kusina para magluto ng almusal. Parang sayaw ng routine ang lahat habang ako ay nagluluto ng pancakes o omelette, siya naman ay nag-aayos ng mga sinampay. Palitan kami ng jokes, kwentuhan at tawanan. Dito ko nararamdaman na hindi lang ito bahay tahanan talaga. At pagtapos na siya, makikita ko yung mga damit na sumasayaw sa hangin at mapapangiti na lang ako. Hindi lang ito mga damit, simbolo ito ng pagsasama namin, ng teamwork, ng pagmamahalan, ng mga simpleng kilos na bumubuo sa matibay na relasyon. Kaya ngayon, may hamon ako sa inyo. Sa susunod na magsampay kayo ng labada, tigilan niyo muna ang pagmamadali. Tumingin kayo sa effort at pagmamahal na nilalagay sa simpleng gawaing ito.
Hindi lang ito tungkol sa kalinisan, tungkol ito sa pagmamalasakit, pagkakaintindihan at partnership. Isip mong simpleng gawain lang ang pagsasampay ng damit. Para sa iba, ito na ang simbolo ng pagsusumikap at pagmamahal. Ako ito isang simpleng tao, simpleng nanay, tatay, pero lumalaban para sa pamilya. Ngayong araw, wala na kaming maisusuot. Wala kaming ibang choice kundi labhan agad ang mga damit naming tatlo, ako, ang partner ko, at ang anak namin. Kasi kahit ito lang ang meron kami, kailangan pa rin naming kumilos. Minsan mapapaisip ka, ang iba nagrereklamo sa labahan. Pero kami, kahit pa puro pagod at pawis, nagpapasalamat kasi may sabon pa rin kaming ginamit. May araw pa rin na tumutulong para matuyo ang mga damit. Alam mo yung pakiramdam na kahit pagod ka na, hindi mo kayang huminto kasi may umaasa sa'yo? Ganyan ang buhay naming magpartner. Hindi man kami mayaman, pero sinusubukan naming ibigay ang lahat sa anak namin kahit sa mga maliliit na bagay tulad ng malinis na damit. Sa tuwing isasampay ko to, naiisip ko, kaya ko to ginagawa dahil mahal ko sila. Dahil hindi lang to sampay, ito ang simbolo ng pag-aalaga. Hindi man perpekto ang sitwasyon namin, hindi rin kami nawawalan ng pag-asa dahil alam naming darating din ang panahon na hindi na namin kailangang magmadaling maglaba para lang may maisuot. Darating din ang araw na makakabili kami ng mas marami, ng mas maayos. Pero ngayon, habang nandito pa kami, ginagawa namin ang lahat ng kaya namin. Sa hirap, sa init ng araw, sa limitadong gamit, lalaban pa rin kami. Kaya kung katulad mo rin ako isang simpleng tao na nagsusumikap para sa pamilya, gusto kong sabihin sa'yo, hindi ka nag-iisa. Kahit pagod ka na, kahit pakiramdam mo, walang nakaka-appreciate ako, saludo ako sa'yo. Ang pagsasampay mo ng damit, ang bawat galaw mo para sa anak mo, lahat yan may halaga. Lahat yan may saysay. Yo, paano kayo ng partner mo sa gawaing bahay? I-share nyo sa comments. At syempre, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang cute at nakakatawang kwento mula sa aming araw-araw na buhay. Kita-kits sa next video. Paalam!